Pag kino-compare talaga, hindi maiwasan i-compare eh. Pero
Pero doon, di ba, sabi ko sa iyo, hindi sa totoo na to ah, blessed lang talaga ako eh, kasi buhay pa din eh.
oo, oo.
Oo nga.
Yung kinukuha pa rin ako para gawin ko yun, kahit napanood na nila, hindi ba?
Mm. Mm, mm.
O sabihin na natin na pwede magsawa na, pwede mag-ganon. Pero hindi, yung comment, hindi kami magsasawa gawin mo.
Pero hindi nga eh. Mm.
And I'm feeling ko blessed lang talaga ako and yung mga tao, kasi kung hindi naman sa mga tao, kung inayawan na nila yon, wala rin ako dito na.
Mm.
Siguro iba na rin yung ginagawa ko.
Like comments na, bakit pag si Kuya Dick ang gumawa, parang nakakatawa, bakit ang ganda?
Nakakatawa talaga.
<laughs> Hindi, bakit ganun yung ano, no?
Kasi siguro ano lang, hindi ko matawag na ano ba ako, old, ano ba ako, old school? Parang hindi, ganun ba
Hindi, ikaw ang orig. Orig talaga.
Oo eh.
yun?
Ikaw ang orig, oo.
And I think, meron naman nagpapaliwanag sa akin na nakilala nila ako because of their parents.
Mm, mm.
Nagustuhan nila ako kasi yung parents nila talaga daw pinanonood. So
Mm.
Mm.
sabi ko, ah, ganun ba? Na-influence sila ng ano. Kahit sa States ha, sinasabi, pinanonood nila ako kahit 2 o'clock in the morning doon.
Mm. Mm.
Pinanonood nila pag gusto daw nilang sumaya.
Mm, mm.
Eh, considering na alam naman natin 25 years ago na yun or 30 years ago, andyan dyan pa rin. Maski naman yung sa amin ni Aga, di ba?
Oo.
Mm.
Ikot ng ikot pa rin yun eh.
Correct, correct.
Mm.
So, anong pwede mong advice sa mga young actor na sumusunod sa ganyang path? I mean, comedy na may pagka.
Doon nga lang ang nagbago, di ba? Ang sabi ko nga, siguro iba na rin yung klase ng comedy. Ang masaya lang ako ha, na hindi nawala itong klaseng comedy ginagawa ko.
Oo.
But aminin na natin na nag-iiba na rin yung comedy, di ba?
Mm.
Yung iba yung style nila, iba yung style ko. At ang masasuggest ko lang, keep it up lang, no? Pero mas gusto ko lang kasi yung nangyayari kasi ngayon kung ano yung nagustuhan ng tao.
Mm.
For the meantime, binibigay mo. Sa akin, swabe-swabe lang.
Mm.
Di ba yung konti-konti lang kasi para wag bigay lahat.
Oo, yung mm.
Kasi kung ibibigay mo lahat, baka ang tao kasi para sa akin ha, naniniwala pa rin ako na sensitive pa rin ng Pinoy eh. Hindi ba?
Mm.
So may mga Pinoy naman na gusto yun.
Mm, mm.
So timplahin lang para magtagal lang. Pero wag pa rin kalilimutan na pag sumobra, eh masama talaga. Lahat ng sobra o kulang, masama. So yung comedy mo dapat sakto lang, na enjoy lang at for the laughter lang.
Ay
How will you define your comedy? Papaano 'yon?
Akin kasi comedy talagang, alam mo yung normal na nangyayari lang sa buhay.
Hmm, okey.
Yung kaya nga siguro tinatawag nilang old school kasi ako yung, kasi sanay kami magkakapatid na kapag nagkukwentuhan yung nagpa-punchline na totoo, pero ginagamit ko yung sarili ko na katatawanan. Yung gano'n.
Mm.
Tapos lokohan. So akin, para sa akin siguro, yung iba kasi tawag sa old school eh. Pero ang akin basta, hindi ko masabing pleasant na pleasant, no? Siyempre may alaskahan din. Pero yung wag lang masyadong masasaktan or kasi
mm.
Mm.
may mga tao na sensitive, hindi lahat, no?
Very sensitive. Mm.
Kasi yung iba, pag pinag-uusapan na siya, Nasasaktan na eh. Kung napuna ito, ewan ko kung nasundan ninyo ako, di ba yung mga jokes ko
Oo naman.
Mm, mm, mm.
lagi talaga, salamat. Hindi yung mga jokes ko, di ba, ang tinitira ko sarili ko.
Mm.
Hmm.
Mukha ko, ilong ko.
So, anong masasabi mo dun sa tinitira ang iba?
Mm.
Kumita kasi.
Oo.
I don't want to be unfair.
Okey.
Kinagat ng tao eh.
Kinagat, eh.
Ah.
May kumagat na tao. Tsaka sabihin na natin na, kunyari, mayroong isang komedyante na gumagamit doon. Sabihin na natin na si Vice, diretsuhin na natin, di ba?
Oo, okey.
Hindi kasalanan ni Vice yun.
Mm.
Kinagat yung joke niya eh. Doon siya nagkaroon ng pangalan at sinuwerte sa buhay.
Mm.
So, gano'n lang talaga. It's hard to argue with success eh. Kaya lang, ang sinasabi ko lang kanina sa inyo, pag tumagal, sana konti-konti lang, kasi pag tumagal, baka mainis na rin, di ba?
Oo.
Mm. Actually totoo naman, pero eventually binabago niya, eh.
So, oo nga.
Oo.
So, ang akin lang advice ko lang, timplado lang, timplado lang.
Oo.
Kasi hindi naman, ko para sa akin ha, pag nakikita ko si Vice, ano eh, magalang, mabait.
Mm, mm, mm.
Mhm.
Pag nakikita niya ako, Kuya Dick, so hindi, iba talaga pag performance level na eh. Ang ayoko lang kasi, yung ginajudge mo kagad yung komedyante.
Mm.
Tandaan natin, si Vice nasa live show.
Based on
Mm.
Ang hirap na nagbubuo ka ng hosting, tapos ini-screen mo na kagad yung sarili mo. Host din ako eh. So, minsan, natural lang magkamali ka minsan or ano.
Correct, mahirap.
Pero hindi niya gustong makasakit. Minsan lang, para lang mapuno lang ng laughter at ma-entertain ng tao. Kaya niya ginagawa yon. Pero wala siyang, for me, hindi ko nakikitang gusto kanyang saktan, gusto kanyang insulto.
Mm, mm.
Hindi. Nakikita niyang tumatawa yung tao, kaya ginagamit niya.
Hmm, tsaka trabaho.
Trabaho.
Mm.
Dadating ang panahon na pag talagang mararamdaman niyang nega na, matututo rin niya, maiibahin na naman niya.
Mm.
Ganun naman ang artista, di ba? Nag-reinvent ka. O kita mo, sa totoo lang ngayon, oh, may pelikula siya, oh, drama
Hmm.
Iba naman.
naman. Di ba? Magaling ang ginagawa niya. At least, I don't think hindi siya nag-iisip.
Oo.
Siguro nakita niya, it's about time. Nangyari din sa akin, yan, sobra na akong binugbog ni Mother Lily ng
Mhm.
Sunod-sunod na.
sunod-sunod na comedy. Humihingi na ako ng maalala mo kaya, humihingi na ako ng, ganun din, kasi nakikita ko na kailangan mag-grow up at mabalanse yung
Mm, mm.
Mm.
pagiging artista ko. Sayang naman, magamit ko both. And I'm very blessed na napagsabay ko ang comedy and drama.
Mm.
Mm.
Kumbaga, ayun, dyan kayo, nananalo sa drama, nananalo din sa comedy.
Kasi dramatic actor ka naman talaga.
Dead na si lolo.
Yun ang simula ko ng child.
Dead na si lolo, 'di ba? Hindi, oo.
Yes, isa yun sa mga ano.
Yun.
Hindi.
So,
Mahirap kalimutan.
Anyway, nagkita na kayo ni Catriona ng face to face?
<laughs> natawa ako doon.
Ha?
Ano yung
Nagkita na kayo?
Actually, nakita ko siya.
Catriona Nick?
Ha?
Nung sa Quezon City, nakita ko siya. Papunta pa lang siya ng laban.
Mm.
Pero ngayon, hindi ko siya nakikita.
Hmm. Hindi, oo.
Hindi gano'n.
So nung lumalabas na yung mga iconic ano mo.
Ako naman, I'm sure naman she's very intelligent. Alam niya na Trip lang yun ng mga netizens, di ba?
Oo.
Nagkataon lang na ginawa ko dun sa Balat Litistik. Eh ngayon,
Pero totoo naman kasi, yung parang, di ba? Sa'yo pala original.
kasi iba, yung akin kasi slow-mo, di ba?
<laughs> Yes, the slow.
Eh siya naman, ay madahan-dahan.
Oo.
Siya talaga yung may jerk eh, di ba?
Yeah. <laughs>
So, nung panahon ni Mario, yun lang ang required sa akin.
Ah, okay.
Oo. Kasi si Mario, kaya namimiss ko si Kuya Mario, director. Si Kuya Mario hindi masyado pagdating sa comedy at nirerespeto ko niyang komedyante. Minsan sasabihin niya na, lalakad ka lang dito.
Mm.
Pupunta ka lang sa counter. Oh, pero nasa yung camera. Bahala ka. May ganun siya. Kaya
Hmm.
Ah, ganun mag-ano.
nakaka-excite na. Oh, ang nangyayari tuloy, pati siya pinapatawa ko kasi bungisngis siya eh. So yung ikot ko yun, hindi niya ina-expect yun.
Oo. Ah, okay. So, sariling ano mo na yon.
Oo. Sarili lang. Marami akong pelikula na sarili lang.
So, pwedeng in character, magbigay ka ng message kay Catriona.
<laughs> Kat!
<laughs> Kasi trending talaga siya.
<laughs> Baka ano eh, kasi baka naiinis na siya or something.
Hindi siya, ano, hindi.
But it's just part of fun.
Natutuwa nga siya for sure.
And of course, I did that before, di ba?
Mm.
In my movie, Balat Litistik.
Ah, yes.
And I'm sure na you're having fun too kasi alam mo naman na kahit umikot ako ng maraming beses, alam mo naman hindi ako gaganda katulad mo. <laughs> So I know you won't get insecure because you're so beautiful and I really, all the family supported you during your competition.
Oo. Thank you.
Thank you so much.
Thank you, Dick.
Thank you, ah.
Thank you.